May dumating nga pala na magche-check ng mga bintana namin. Sira kasi ang mga ito at minsan ang hirap pa niyang isarado. Nakaalis na nga pala yung nagche-check ng mga bintana namin at pagkaalis niya ay ganito na ang itsura ko. Nahihirapan kasi ako dahil walang signal ang telepono ko. Ngayong hapunan ay iinitin ko lang lahat ng pagkain na niluto ko kahapon na hindi kinain ng amo kong lalaki. Hindi kumain ng hapunan ng amo kong lalaki dito kagabi kaya naisip ko na ito na lang din ang ihain sa kanya para hindi masayang. Maggigisa na lang ako ng gulay para sa karagdagang dagdag sa pagkain ng amo ko. Eto nga palang avocado na to ay para kay sir. Balak ko sanang ilagay sa ibabaw ng kanin niya. Pero ako yung natakam kaya ako na lang yung kakain. So, dapat hindi niyo sasabihin sa amo ko kasi nga kayo lang naman ang nakakakita. <laughs> Dati ayaw na ayaw ko ng avocado. Si ma'am kasi mahilig siya sa Korean food. Tapos mahilig pa siya mag-diet-diet. So kapag ka gumagawa siya ng mga pagkain niya, sinishare niya sa akin. So simula nung natitikman ko yung mga ginagawa ng amo kong babae, umabuso na rin ako. So nagustuhan ko na rin yung avocado. Kaya ito nangyayari. Minsan half para sa amo ko, half para sa akin. Kaya huwag kayo maingay. Napagod ako sa pagtambay ngayong maghapon na to. Wala kasi akong amo. Nagsimula na pala ako magpainit ng mga pagkain na kakainin ng amo kong lalaki. At habang nag-aantay ako sa amo kong lalaki, ay naisipan ko na plantsahin muna yung mga damit na hindi ko pa napaplantsa dahil nga nilabhan ko kaninang umaga.